Heto na naman tayo mga idol. Good morning, good morning. So panibagong yugto na naman ng ating pakikipagsapalaran sa laot. So ito yung sitwasyon natin ngayon. Alas singko trenta. Ayan. So tulog pa yung mga kasama natin mga idol.
Hindi talaga. Diba? I-blurred natin. Pakita na mo.
Ayan mga idol, ang himbing ng tulog oh. Nakikita nyo yung iba nakatalokbong ng kumot, yung iba naman walang damit. So yung iba dyan kasi sanay na yan sa lamig. Kaya maawa na lang sa kanila yung ano, yung pulmon dyan.
Tago, tago mo lang yung mukha mo. Ay, hindi na makikita eh.
Buto sabay inom ng kape.
Kape, oh, di ba?
So dito na ako lahat.
Nabawi yung tao binato suman. Binalikan pa talaga.
At dyan nga mga idol ay tatanggalin na yung nakatakip sa ilaw para gisingin ang mga kasama natin. Ayan.
Ayan. Oh, ayan oh. Ito yung ating hinetay dun sa, sa ito, itong bangka. Ayan. Kumakain na agad, maaga pa. So, ito yung isa sa mga malakas at masipag, gwapo na tao. <laughs> Ay, good. Pati. Hindi ka magpatay sa sarala. Naglalagay na ng tari. Silyo.
At dito nga mga idol ay ginising na nga ni Maestro ang ating mga kasama para makapag-prepare na rin sila ng kanilang mga gamit. Ayan.
Adlaw rin bukan na bulan. Boy, adlaw rin bukan bulan.
Sino masarap ay?
Kabulan mga kapon. Pinang kabulan.
Ah. Ito na, kaya sa anak, dalawa. Taya.
Ang gising na ang ating mga kasamang mga busiro, mga idol. Yan, magbibihis na yung mga yan, magkakape, yung pagsibilyo. Ayan.
Puro leon, alos sa
At ito na nga ang hudyat para humanda ang lahat. Maya-maya lang ay maririnig nyo na.
Na yung hudyat para mag-prepare na yung mga busiro. Kanina unang uh, kusina ay para sa mga washing, para sa pagbibilad ng daing. O, ngayon naman para sa mga busiro yan mga ka-island. Yung mga idol, oh. Ayan. Tayo magbibihis na rin.
At yan, magbibihis na rin tayo mga idol. Hinubad ko na yung jacket ko. Yan, inamoy ko pa kung pwede pa para mamaya. Pwede pa pala.
Do?
At yan mga idol, bibihis na tayo ng ating mga pambaba. At napansin nyo na medyo inangat ko yung camera kasi baka may makita kayong kung ano dyan na nakalawit mamaya. Dahil kami sanay ng ganyan yung sitwasyon namin. Ayan mga idol, nagsuot ako ng boxer ko na butas-butas para iwas ano yung hita. Alam nyo na, nagkakarne-karne kasi pagka nagbi-brief ka dyan, pagka uh, sumisisid. Kaya ayun, boxer lang yung gamit natin mga idol.
Samantala, so pata naman tigbahin ka pa.
Mga diamutan.
Sareng mala.
Tareng.
Bitin kabay ko. Madala. Tasam na darwa ko pira.
Ano?
Sa kuya bala.
At yan nga mga idol, ayan. Nagbibihis pa rin tayo pero inayos na natin yung ating camera at itinutok na natin hanggang baba. So kasi mayroon na tayong suot na pambaba eh. At isusuot ko na rin yung aking pangmalakasang diving suit na bigay sa atin ng ating kaibigang seaman at malupit na divers. So ayan, uh, shoutout sa'yo bro. Ayan mga idol, uh, sabi, pinuna tayo ni Uncle kasi nagbibideo na tayo habang nagbibihis. <laughs> Sinabi ko, hindi ko na pinakita yung baba. Sabi ko. <laughs> At may kinuha siya dyan mga idol. Ayan, pinakita yung kaserolang wala ng laman. <laughs> So ayan mga idol, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please paki-suporta naman ang ating channel para nang sa gayon ay may matulungan tayong mga ka-divers natin balang araw. Yan, sa lahat ng mga kapwa natin diver dyan, uh, saludo ako sa inyo mga idol. Alam ko ang hirap na dinadanas nyo sa laot at nararanasan ko rin yan. Kaya laban lang mga idol. Yan mga idol, comment kayo dyan sa baba kung saang bangka kayo nakasampa at kung saang mga bahura kayo nagsisipunta para makapang-arya ng lintigan mga idol.
Balong ibang sarap. Sarap. Harap pa sino? Ha?
So ayan, lintigan tayo mga idol.
Sino?
Yan mga idol, uh, panoorin nyo yung part two nito, yung actual na pagtalo ng ating mga kasamang diver na paikot at dinidispatch ng bangka.
Magulan makabaron tarap. Magulan.
Kino ano dai?
Ayan nga mga idol, at kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please subscribe and share
Kino ko.
Ah, super na tading agaw lagi ko harap
yung ating video para naman maraming makapanood dito mga idol.
Magulan.
So maraming salamat and God bless sa inyong lahat.
Kaya ra, ikaw.
Abangan po ang part two nito mga idol.
Ha?
Wa si Maestro taling tal si Maestro Talingo lang ani kuha na gatot.
Maestro, maestro man ang aton, kita prediantan. Kaya len po.